Attorney, mula nang ikasal ako sa asawa ko, apelyido niya na ang ginagamit ko. Ganon din sa mga identification cards ko and other documents. Sa ngayon, matagal na kaming hiwalay ng asawa ko, bagamat kasal pa kami. Pero wala na akong balita sa kanya. Pwede ko na bang gamitin ulit ang dating apelyido ko? Sa ilalim po ng Section 370 ng ating Kodigo Sibil, ang babaeng kasal sa kanyang asawa ay may opsyon pero hindi ito mandatory o walang obligasyon na gamitin ang apelyido ng kanyang asawa. Ibig sabihin, kung gusto mo na kahit kasal ka na, eh dating apelyido mo pa din ang gagamitin mo, walang problema doon dahil wala namang batas kasi sa ating bansa ang nag-uubliga sa asawang babae na gamitin ang apelyido ng kanyang asawa. Ayon pa sa desisyon ng Korte Suprema, ito ay sa kaso ng Remo versus Department of Foreign Affairs. Hindi ipinagbabawal na gamitin pa rin ng asawang babae ang kanyang apelyido sa pagkadalaga. Ito ay sa kadahilanan sa pagpapakasal ng isang babae sa kanyang asawa, ang nagbabago po ay ang kanyang civil status from single to married at hindi ang kanyang apelyido. So again, you have an option to use the surname of your husband or continue using your last name. Depende na yun sa'yo. Maging sa Republic Act 8239 or the Philippine Passport Act, hindi required na gamitin ng asawang babae ang apelyido ng kanyang asawa sa kanyang pasaporte. Subalit tandaan, sa ilalim ng nabanggit na batas, kapag ginamit na ng asawang babae ang apelyido ng kanyang asawa sa kanyang pasaporte, wala nang bawian yon. Ibig sabihin, kapag isinunod mo na ang apelyido mo sa apelyido ng asawa mo sa iyong pasaporte, hindi mo na pwedeng papalitan ulit ito para ibalik sa dati mong apelyido. Maliban na lang kung namatay na ang iyong asawa o kaya ay napawalang bisa na ang inyong kasal.